Kung isa man lang sa aking anak ay nakapagtapos ng batas, law, at pumasa sa bar, eh maaari siguro pwede kong patakbuhin presidente. May advantage ka kasi pag ikaw ay nagtapos ng batas, law graduate, abogado, eh kung wala kang natapos, paano mo bibigyan ng solusyon ang problema ng bansa? Nakakahiya ka. Ang nakakatakot, within 10 to 40 years, marami ng mangmang na botante. Abay, delikado at mga iboboto niyan ay walang mga kwalifikasyon. Babagsak ang Pilipinas. Kung ang isang tao ay ayaw makipagdebate sa kampanya, ibig sabihin, eh, wala siyang plataforma, wala siyang alam kung paano maging presidente ng bansa. Hindi, influence peddler lahat yan sa Malacanang. Kung ako ay tatanungin ninyo, ang dapat na papalit sa akin ay dapat ay unang-una dapat abogado. Dahil very complicated itong problema natin sa ating bansa. Ano ang mangyayari sa ating bansa kung ang papalit sa akin ay isang artista, isang drug addict, walang degree, galing sa basurahan? Ano mangyayari sa atin? Kailangan ng taong bayan ay
2,000 years later.
No, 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 no.
You have misread it. We do not cooperate with the ICC. That is the position of this government.
Kasi di ka man lang nagsikap, pinabayaan.
That's
Pero pag ni-red notice po ng Interpol, we will be obliged to participate, to cooperate.
we, as Secretary Remulla explained before, we have obligations to Interpol, and we have to live up to those obligations.
And therefore, the next step, ganun din po.
Okay, just Interpol.
<laughs> We'll see.
Mabasa.